Ko, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos po ay nagbigay na po ng kanyang statement kanina. At ano ito mga kababayan ko? Panoorin po natin ito mga kapatid.
Brian Castillo.
Kumbinsido naman si Pangulong Bongbong Marcos na napasuko si Quiboloy dahil mahuhuli na rin naman siya. Kasabay niyan, iginiit ng Pangulo na dapat munang harapin ng pastor ang mga kaso niya dito sa Pilipinas bago ang mga kaso niya sa Amerika.
Correct.
Nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili.
No, di ba?
Sa bibig na mismo ni Pangulong Bongbong Marcos nanggaling, hindi kusang sumuko ang puganting si Pastor Apollo Quiboloy.
Oh, liwanag na to, ha, clear. Mga kapatid, as per the President Ferdinand Bongbong Marcos said, mga kababayan ko, Quiboloy ay hindi po, ha? Hindi po, mga kababayan ko, kusang sumuko, mga kapatid, na corner. Tama nga sinasabi ni General Torre, mali si Bato.
Kwento ni P B B M, bandang alas otso ng umaga kahapon nang makatanggap sila ng impormasyon na handa nang lumabas si Quiboloy matapos ang mahigit dalawang linggong pagtatago sa mga pulis.
<laughs>
Ang hiling lang daw ng pastor, magsama ng militar sa paglantad niya dahil wala siyang tiwala sa P N P.
Huh?
Inaprobahan daw ito ni Pangulong Marcos.
See, binigyan ka pa ng partida. Ah.
Kaya kinahapunan, nagpadala ng C one thirty aircraft ang A F P para sunduin si Quiboloy sa Davao at dalhin sa Maynila.
Mm-hmm. Oh, ayan na ha. Oh. Sunduin sa Davao, dalhin sa Maynila. Diba? Wala pong katotohanan tong sinasabi nila na ganito, mga kapatid, na si Quiboloy daw ay galing daw po sa Kidapawan North. Oh, walang katotohanan. Fake news po yung nag-post niyan. Si Sapot. Oh, tuloy.
Giit ni P B B M, nakumbinsi si Quiboloy na lumabas dahil hindi siya tinantanan ng mga pulis.
'Di ba? Sabi ko sa inyo eh, working is work, talagang yun yung ano, ma, pa, pa, parang ano eh, parang hot and pursue na ginagawa nila General Torre.
At ang instruction ko sa kanila, etong last time, sinabi ko, pagpasok natin, huwag na kayong aalis dyan hanggat makuha na niyo siya.
Okay, the clarification. Clarification. Ang sinasabi ni Pangulong Bongbong Marcos, nakatanggap sila eight A M ng ano, nando si Quiboloy daw ay nando doon mismo sa loob ng uh, K O J C compound sa Bible uh, Bible uh, Bible School. 'Di ba? Ito, nag-instruction si Pangulong Bongbong Marcos. Clarify natin ha. Let me let me clarify. Ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos dito, nag-instruction siya doon kay General Torre na ito mga kabayan ko, pa na parang itong araw lang pa, pang ngayong araw lang na to nag-instruction siya. Yung yung tipong time na paghuli lang. Okay? Tuloy.
And that's exactly what they did. Nakita niyo naman, hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabol ng husto.
Correct.
Kagabi, nauna nang sinabi ng kampo ni Quiboloy na sumuko ang pastor at hindi nahuli. Pero ayon sa Pangulo, hindi siya kusang sumuko kundi napilitang sumuko.
Mm, mm.
Ang nangyari, napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya.
Correct.
Uh, to his credit, ang sabi niya, yung mga follower niya magpapakamatay para sa kanya.
<laughs> To his credit, yung mga follower niya magpapakamatay para daw sa kanya. <laughs> Ang lakas ni Makantsaw ni P B B M eh. To his credit, para sa ikababango ng kanyang pangalan. <laughs> I hate it. Oh, sige, tuloy. Ang lakas ni Makantsaw nito ni Pangulo eh.
At ayaw niyang mangyari yun.
Bukod naman sa mga kasong child abuse, sexual abuse at qualified trafficking dito sa Pilipinas,
Tingnan niyo kung paano nagdemand si Quiboloy.
matagal na rin wanted sa Amerika si Quiboloy dahil sa patong-patong na reklamo ng fraud, sex trafficking at iba pa.
Correct.
Kaya bago lumantad, una nang umapela ang pastor na tiyakin munang hindi ibibigay sa Amerika bago siya sumuko.
Oh, sino ka para mag-ano, mag-demand? <laughs> Alam mo ito si Quiboloy, ang tindi eh, no? Who is Quiboloy to demand? Ayan, ah, para mag-demand sa ating ano, sa ating uh, Pangulo. Pinagbigyan ka na. Pinagbigyan ka na, Mister Quiboloy. Magdidemand ka ba? Huwag kayo dalhin sa Amerika. <laughs> Tuloy.
Giit naman ni Pangulong Marcos, walang karapatan si Quiboloy na mag-demand o maglatag ng kondisyon sa kanyang pagsuko, lalo't isa siyang pugante.
<laughs> I remember the words that Quiboloy said. Yung presidente yung bangag! <laughs> Yung bangag na namumuro sa Pilipinas! <laughs> Yung nagsasalita na ano, hello, shoutout kay Raymond, kamusta? No? Yung nagsasalita ng uh, ano, ng uh, ganun sa nagraransa sa doon sa may ano na, ganito, ganito, ganyan. <laughs> Ang ending, mga kababayan ko, siya ngayon ang nabaliktad, mga kababayan ko. O ngayon, parang ano, parang kinarma ka lang eh. Sinabihan mo si presidente ng uh, kung ano-ano, masasakit na salita. Ganyan na ang nangyari sa'yo, nahuli ka, pinagbigyan ka pa rin. Tapos maabusuhin mo pa yung sa ginawa, ginagawa ng presidente na sinasabi ng presidente sa'yo na ano, na kung ipapa-extradite ka sa U S, eh, huwag ka mag-demand. Pugante ka eh. Di ba? Kung hindi ka sana nagtago, eh, wala nang problema, Quiboloy. Di ba? Tuloy.
Sa ngayon, hindi i-extradite sa Amerika si Quiboloy.
O yan naman pala yung mga taga K O J C sa ngayon.
O, sa ngayon, hindi extradite tuloy.
Sabi ng Pangulo, wala pang request para sa extradition ng Amerika na may kaugnayan sa kaso ng sex trafficking at fraud.
O yan.
Daw munang harapin ni Quiboloy ang mga kaso niya dito sa Pilipinas.
Yes, yun ang tama. Alam mo, si Presidente Bongbong Marcos makatarungan pa rin eh. Laging gumigitna eh. Yan ang problema sa'yo, Presidente. Masyado kang mabait. Tuloy.
Pagtitiyak naman ni Pangulong Marcos, walang special treatment kay Quiboloy.
Eh, tama yun. Walang special treatment. Even Alice Guo, walang special treatment.
We will treat him like any other uh, arrested person uh, and will respect his rights, and uh, we will go through the process. It, the process will be transparent. Everyone who is involved will be accountable.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Thank you for News five and Miz Maricel Halili for uh, straight news for the Filipino people. I salute you, T V five. No, nakakatuwa to, ta, mga kababayan ko, because uh, the president is naninindigan siya for uh, for our uh, for our rights and for our sovereign, not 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 just only our sovereignty, no? Because we know, guys, Kibo, you know what to, ah, Quiboloy is a puppet of China. Yeah, I believe this person is puppet of China. They can uh, under uh, sa kanilang channel, they can accuse the House Speaker, they can uh, red tagging uh, any government official because of the S M N I. And some of their members, mga kababayan ko, na pinangahawakan nila, pinaniniwala nilang ganito, they are trying to monopoly the government here in the Philippines, mga kababayan ko. Ganun kalakas ang network nito ni Quiboloy, mga kababayan ko. But, mga kababayan ko, kung si General Torre, yung paghuli niya kay Quiboloy, dinaan niya sa Biblia, mga kapatid, before ako mag-end, mga kababayan ko, sasabihin ko to sa inyo. Sa Bible, mga kababayan ko, sa, sa Biblia, ang sabi, ang sabi ng taong ito, mga kapatid, he is the appointed son of God. Sa akin ang mundo, akin ang kaluluwa nyo. Paano kayo dadaan sa akin kung di kayo makapunta sa Ama, kundi dahil sa akin? Pag-aari niya daw ang universe, pag-aari niya daw ang bawat kaluluwa ng Pilipino. And he is the appointed son of God. Sa bagong Jerusalem daw, mga kababayan ko. But he used every time the Bible. Even if, even yung mga vlogger niya, like Banat By, gumagawa ng Bible verse to mind conditioning the Filipino people. Diba?
But, did you, did, did you know guys, God is good all the time. All the time, God is good. Mga kababayan ko. Alam niyo kung bakit? Sabi sa Biblia, mga kababayan ko, Revelation, mga kapatid. No? Sa huling araw, maglalabasan ang mga bulaang propeta. Mga kababayan ko, bulaang propeta. Mga kapatid. At sa pagdating ng, ng, ng ating Panginoong Hesus, mga kababayan ko, lilipunin niya yun bilang parusa at itatapon sa nagba sa impyerno. Mga kapatid. Biruin nyo, mga kababayan ko, hindi nyo ba napansin? Diyos na ang gumawa ng paraan para sa tao na to. Tadhana niya na, na ano, mga kababayan ko, kung siya talaga ay appoint, appointed son of God, hindi makukulong to. Kasi iingatan siya ng Ama na pinagdarasalan nila. Pero mga kababayan ko, yung Diyos natin na buhay at totoo, pinagkalulutong tao na to at ngayon ay nakakulong sa salang pang-aabuso ng kabataan, human trafficking. Yan po, mga kababayan ko. Kasi kung talagang siya ang appointed son at pinoprotektahan siya ng ating Diyos Ama, hindi hahayaan ng tao, hindi hahayaan ng Diyos na ganito ang gawin sa kanya. Mga kababayan ko. Because the Revelation said, sa pagdating ng ating Panginoon, maglalabasan ang mga bulaang propeta kagaya niya. At lilipunin sila ng ating Diyos sa pagdating ng araw ng paghukom. Ako po si Biyahe ni Koy T V. Maraming salamat po.